Mayong adlaw, gipahigayon ang blessing alang sa bagong construct nga mess hall, multipurpose hall ug supply service company Barracks nga nahimutang sa 10th ID headquarters sa Camp General Manuel T. Yan Sr. sa Barangay Tuburan sa Mawab, dabaw de Oro ni atong adlang Webes. Ang mga pasilidad kaya nga maka-accommodate og 20 ka mga personahe gihimo kini sa mga personay sa 10 Service Support Battalion. Gawa sa mong pasilidad, giinagurahan usab ang Hydraulic Vehicle Lifter alang sa Service Support Battalion. Ang maong ekipo magamit alang sa lift o support vehicles, kini alang sa pagpahigayon o maintenance and repair work. Samtang kapin 300,000 pesos ang natala nga danyos atol sa sunog nga nahitabo de sa Santa Ana National High School Teachers Cooperative Canteen sulod sa Santa Ana National High School alas 4.21 Domingo sa hapon sa barangay 28-C ning Dakbayan. Sa kasabtangan pang ginaimbisigan sa kabumbirohan ang hinungdan sa maong sunog na sairan nga niabot sa second alarm ang mong din gideklara nga fire under control ang mong isidente alas 4.24 samtang alas 5.09 sa hapon gideklara na kining fire out. Hinoon, walay natala nga casualty o naangol atol sa maong sunog. Og maukad tong mga nag-unang mga balita, gikan din he. sa PTV Davao, ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.